Hello, what's up? Maayong gabii mga gaon. Uhahay. So naa punta diri karon mga gaon, no? Time check mga eight twenty mga gaon. So mao pag pagluto na to no. So magluto ta karon og munggos with subak yapon pagmamahal yapon mga gaon. Kay wa gid tay lain ikasubak ani ron. Kay wa gid tay kwarta no. So bubo na nato ning mga rekados mga gaon. Ngani lang kita magluto mga gaon, kargado ka ng mantika ba. Tapos ganato gamay kay para uhahay kayo. Munggos lang sa kala mga gaon. Ato sa nang papulahon mga gaon. Yung nakita niyo na mga gaon, mao na siya munggos mga gaon, ato nang gilata mga gaon no. Gilata nato na ganina. So bani ko niyo mga gaon kay para makita ninyo unsa ni pagluto nako mga gaon. Nya karon kay pula-pula na. Ato ni siyang papulahon pa gyud. Nya ato ni siyang pahumuton mga gaon. Ba tangan to kuan, mas humot. Nya butang nato gihapon pagmamahal nga suka mga gaon no. Very wala gyud kay taro no. Pobre. Ah, uros-uros mga gaon ay. Humot kayo mga gaon. Nya pahinayan atong kuan gamahan og butin. Nya atong butangan na og magic sarap.
Istira, istira.
Tangan atong butin uh, kuan mga gaon no.
Ano ko na pula-pula kita ko na kuha na naprak na. Di ba madoko ka ba? Bayaran na ko pamahal ko ba? Yan sa ho.
Mana butangan atong magic sarap mga gaon no. Kay gikan jud diri sa Changi mga gaon. Nya siyempre mga gaon, ibutangan na nato nagtubig mga gaon kay ato ni siyang ibutang. So magkuha tag munggos mga gaon.
Ami ka mga laban na ko.
So ipadol gamay para uhahay gyud ba. Hmm, dara mga gaon no. Lami kay ron mga gaon. Ito ning butang di. Karon mga gaon kay gibut ato nang gikusgan ang kuan mga gaon no. Gibutangan na nato ni siyang magic sarap, magic lami. So karon ato ni siyang timplahan ron mga gaon. Nya ato na siyang ibutang kamatis mga gaon para, para sabay na ni siya sa mga pagdu pagdudurusa. Uhaha. Hmm.
Wala. Tapon sa kuan bay? Marites. Ha? Tapon sa Marites.
Isip kay ning mag-vlog ta mga gaon nga kita ray kuan, tig video.
Tapon ba?
So ato ni siya pabukalon gamay mga gaon kay para okay kayo.
Ano ma?
Timplahan din nato sa mga gaon, butang nato siya og asin og asin. Nya nagbukal-bukal na mga gaon no. Kung tan-aw na to tilawan nato ni ron unsa jay unsa jay kalami ni atong mga panirada ron. So first time na nato diri nga balay mga gaon nga nakaluto tag munggos. Tilawan nato. Uhahay. Himal uyak. Ugnom.
Munggos lang sa kalam. So, lato-lato na tong bukal, no. Tanawa mga gaon, no. Lami kay mga gaon, nagbukal-bukal na. Sa maning mananap nagtawag na ako. Mm. Ya, ato tipla atong butang aning sagbot mga gaon. Ninawag mga gaon. Muka ba nawag. Eh, siyempre. So diri lang mga gaon kay nay nakakuha na to mga gaon, nakakuling. Basta nakita ninyo na nga lami kay na, no. So maayong gabii sa tanan, mayong mayong palawas ug may salamat sa inyong pagsuporta nako.